Ang ganda naman itong toothbrush holder, mga mi, lakas makasosyal. Finally, meron na nga rin kaming matinong lagayan ng mga toothbrush. At hindi nga lang ito para sa mga toothbrush lang. Pwede rin ito lagayan ng mga kutsara at tinidor or kahit anong kitchen utensils na magkakasya dito. Ang kagandahan nito, mga mi, safe ng mga toothbrush natin sa mga ipis at kung anong mga insekto at hindi na rin madudumihan or maaalikabukan. Secure na secure nga ang packaging pagdating. May kasama na pala siyang adhesive or pandikit kaya madali mo na siyang maididikit sa dingding. Ang nagustuhan ko pa nga dito, ang dali lang niya buksan, mga mi. Iikutin mo lang at ang dali niya nga din isara. At hindi rin siya magmo-moist dahil yung design niya is may pasingawan. Nagandahan talaga ako dahil ang laki pala ng size niya. Meron din siyang pang-drain or salaan ng tubig dito sa baba para pag may tubig na naiipon, hihilain nyo lang siya at itatapon. At napakadali niya nga lang din linisin, mga mi. Makapal ang plastic material na ginamit. Napaka-hygienic niya talaga. Very useful at sobrang sulit. Kung gusto nyo nga rin mag-order, mga mi, ilalagay ko na lang ang link sa yellow basket.